Hi, Alyssa and the Creamline. I'm Tita Aini, all the way from Malaysia. Came here.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, grabe yung impact pala ng isang Alyssa Valdez, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa Malaysia. Isang Malaysian ang pumunta talaga sa Pilipinas para mapanood si Alyssa Valdez sa final sa Araneta. Yan, nakikita nyo dyan sa video na yan. Hindi yan Pinoy. Yan ay si Ate Irene from Malaysia. Malaysian siya. At ito na nga, during pandemic daw ay hindi siya kakapanood sa kay Alyssa Valdez. Sabi niya ni Ate Irene, papanoorin niya lahat ng game ng isang Alyssa Valdez. So iba talaga ang ating Alyssa Valdez. Marami ang nabihag na puso dahil sa kanyang galing sa paglalaro ng volleyball. Hindi lang makikita naman natin sobrang bait niya. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.